Good morning guys. Andito ako ngayon sa hardinan. Papasyalan ko yung aking pananim doon. Kung ano na nangyari kasi matagal na akong hindi nakakapunta. O bakit mo tinanggal na yan?
Natang tinanggal na nga luya eh. Lagyan ng manok nga ako dyan.
Eh dito naman pala sa kabilang bakod maglalagay ng manok.
Dito din.
Maglalagay din.
Oo, kasama to.
Hmm.
Doon at saka dito.
Eh ano nga naisipan mo bakit ka nagwawalis dyan?
Wala, inano ko yun, oh, tina, pinapatanggal ng kuya mo yung ano.
Oh.
Tuyo, tuyo na damo.
Ah, pinaglinis ka dyan.
Oo.
Sisilipin ko lang yung tanim doon.
Oh.
Titingnan ko kung hinog na.
Anong hinog na? Wala na, naunahan ka na.
Anong wala na?
Naunahan ka na, kinuha na yung mga mapupula.
Ah, kinuha na?
Alam mo kung sino?
Oh.
Kuya Pogi.
Nge.
Ang mahal kaya ng kamatis.
Kaya nga. Hindi kanya, hindi naman akin yung nandun sa may bandang ano eh.
Hindi, iya kay at kuya mo ata yan eh, nandyan.
Yung banda dun sa may ano.
Kanya ata yan eh.
Ah.
Ito, kanya yan nandyan, no?
Oo nga, yung nandun sa may bandang bakod. Kanya yon.
Oo, yan, yan, tabi ng balon.
Hmm. Dito, itong kalamansi, nangunguha ka dito.
Ha?
Nangunguha ka dito ng kalamansi.
Hindi, hindi pa't maliit pa.
Oo nga, ang dami kong bumunga, no.
Oo, doon ako mangunguha kalaati kayo.
Ayan guys, oh. May bunga, maraming bunga yung kalamansi. Ang daming mga pananim dito guys. May malunggay din ako ditong tanim pa nung isang taon ko yung tanim. Ayan. Dalawang puno. Ito pa kalamansi, oh. Ayan, may mga saging. May ano rin dito, papaya. Ang daming bunga guys, oh. Ang lalaki pa. Ayan, ayan, oh. Ang lalaki pa ng bunga ng papaya. Panglagay sa ano, tinola. Tapos meron naman ditong bunga ng saging na saba. Ayan guys, oh. Ayan ang isa. Tapos ito pa isa. Ito, ito, ayun, oh, tago. Tapos ayun pa isa, oh. Ito. Tatlong ano ang bunga ng saging na saba. Tatlong puno. Punta tayo dito sa aking mga pananim guys. Papakita ko sa inyo guys, ang dami ng bunga yung aking kamatis. Tapos siling haba pang sigang.
Ito ang mga kamatis ko guys, oh. Ito oh. Ayan oh, ang lalaki ng mga bunga. Ang dami niyang mga bunga guys. Ayan oh. Nakakatuwa tingnan. Ang dami ng bunga. Nakakatuwa tingnan guys kasi gawa nung pinaghirapan mong itanim. Ito, may aanihin na. Ayan guys, oh, bell, bell, hindi ko alam kung bell pepper to guys. Ito, ito oh. Bell pepper nga. Ang liliit pa nila guys, oh, ang igsi pa nila pero may bunga na. Ayan oh. Ayan oh, may bunga oh. Tapos dito naman sa kabila guys, oh, <laughs> nakakatuwa yung aking mga siling haba guys, oh, pangsigang. Oh, ang lalaki na ng bunga guys, oh. Hmm. Ayan. Ang lalaki na ng bunga guys. Pwede na siyang ilagay sa ano, sinigang. Ayan, oh. Tatlong puno yung buhay kong ano, siling haba. Tatlong, bali tatlong puno siya. Tingnan mo guys, oh. Ang liit pa niya guys, oh. Bell pepper, oh. Hmm. May bunga na siya. Ang liit-liit pa niya. Tatlong ano lang pala, tatlong puno lang pala yung nabuhay sa siling haba ko guys. Ito pa, mayroon pa dito guys, kaso nga lang wala pa, maliliit pa siya eh. Hindi pa namumulaklak. Ayan. Mga pitong puno pa to guys, oh. Tapos meron pa akong kamatis dito. May bunga na rin siya guys, oh. Ayan guys, masipag ka lang magtanim dito guys, may aanihin ka talaga. May tinanim pala yung bayaw ko ditong ano, oh, papaya uli. Ayan. Alam nyo ba guys, yung ibang ibang nasa yung sa labasan namin, dito sila nagpupuntahan para manghingi ng ano, para manghingi ng tawag nito, bunga ng papaya panglagay sa tinola. Ayan guys, so marami pa kaming punla dito na mga sili, oh. Yan. Hindi naman kasi mahirap itanim yan guys. Isabog mo lang yan dyan guys. Bu ano na yan, tutubo na yan dyan. Ayan, oh, ang dami namin mga sili guys. Hindi ko alam guys kung anong sili yan. Kung siling labuyo o siling ano, haba o kaya ano. Ayan, may mga kamatis pa. Sana mabuhay to guys, oh. May tinanim pala ditong malunggay, puno ng malunggay. Pero may dahon na siya, oh. Ito.
Ayan, may dahon na. Sana mabuhay kasi yung puno namin na malunggay doon, dadalawa lang. Tapos, ang, ang bilis maubos sa daming nakuha. Ito na yung mga tanim kong ano guys, oh. Asitaw. Hindi kasi maganda yung ano pagkabuhay niya guys, gawa ng inuuod oh. Ang pangit. Ayan oh, natulay na pala siya. Natulay na oh. Wala pa akong ginawang pangtulay dyan. Ano to eh. Ah, bakod to ng kapitbahay namin. Dito sa kabilang bakod. Ito oh. Ah, hindi na nadadamuhan guys, gawa ng hindi nga kasi ako nakakapunta dito guys para mag ano magtanim. Gawa ng high blood ako eh, nahihilo ako. Kaya yung aking mga ano guys, oh, madamo na. Ayan oh. Ang damo na niya oh. Ikudi ngayon ng asawa ko, baka magagamas siya dito. Ayan. Yan, mga sili rin yan. Mga sili pa rin yan guys oh. Ito guys oh, ang pangit ng tubo niya guys oh. Inuuod kasi. Ay inaano ng hayop. Ayan oh. Kaya ang pangit ng tubo niya, sayang. Medyo marami-rami din naman tong nabuhay na ito. Ito, ito, ito guys oh. May ano na rin pala to guys oh. Bunga, magbubunga na rin to. Bulak, may bulak na yung siling ito. Ito guys oh, pangit. Ayan, madamo na kasi guys kaya hindi kita yung mga ano, mga tanim namin. Sana kaya kong maggamas-gamas ngayon at maggagamas ako kahit kunti man lang. Kasi medyo maganda ang pakiramdam ko ngayon guys, kaya mag-aano ako. Dito naman sa kabilang bakod guys, papakita ko sa inyo yung tanim ng ano ko, kumpare ko. Tingnan mo guys, so ang dami niyang tanim na ano, na mais. Ayan, hanggang doon yan, doon. Hanggang doon yung tanim niya guys, oh. Haba. Ayun, may mga ano din siya. Kamuting kahoy, gabi, upo, patula, sari-sari ang tanim niya dun guys. Tapos may tanim din pala ako dito guys, oh. Mga kamuti tops. Kailan ko lang yan tinam-, tinanim guys kasi yung aking tanim doon sa unang hardin ko, pinaalis na kasi ako doon kaya inilipat ko na lang dito. Kaya ganyan pa lang siya. Bago pa lang siya, mga kunti pa lang yung mga talbos niya. Ayan.
Siguro guys ano, uh, okay naman ang pakiramdam ko ngayon. Siguro maggamas-gamas ako ngayon. Kasi madamo na, hindi nakita yung mga ano ko guys. Oh, ang damo na niya oh. Hindi nakita yung mga pananim namin dyan sa gilid. Sa dami na ng damo. Yung okra naman na tinanim ko guys, oh. Buhay naman, kaso nga lang hindi talaga maganda yung dahon niya, oh. Inaano ng hayop. Ayan, oh. Ilan, ilang puno lang ang nabuhay, oh. Tatlo, apat, lima, anim. Hindi lang talaga maganda yung mga dahon niya. Inaano ng hayop. Hindi ko alam kung bakit guys. Ayan. Ito, may mga saging din kami dito banda guys, oh. Isang haba kasi tong ano, isang haba kasi tong taniman namin dito guys, oh. Doon, mula doon. At hanggang dyan, yan. Hanggang doon, pwede, pwede rin magtanim doon guys, oh, sa labas ng bakod. Kaso nga lang, maano, tinutubig kasi dyan guys. Tinutubig dito, oh. Pwede rin magtanim-tanim dito kaso tinutubig lang talaga. Mababa kasi yung lupa dyan. Tsaka pag yung tag-ulan guys, yung dagat na nandoon, naurong dito yung ano, tubig. Kaya, kaya sa, pag, sa tag-ulan guys, hindi ko alam kung aabutin tong aming pananim dito. Mapapatigil kami ng tanim. Ayun guys, so may isang saba pa pala ditong bunga guys, oh. Ayun oh. Ayan. Isang saba pa. Pag may tanim ka talaga guys, matyaga kang magtanim, may aanihin ka talaga. Kaya ayan oh. Pag yan ni mahi, ano, mahinog na guys, hinahati-hati yan ng ano, hinahati-hati yan ng hipag ko para ano, para ay hati-hatiin niya para sa mga kapatid niya. Lahat kami mayroon. Mayroon pa pala doon guys, so isa. Saba pa rin. Ayan guys, so nakakalibre na kami. Pag masipag ka talaga magtanim guys, makakalibre ka ng kakainin mo. Ayan guys, so tuwang-tuwa talaga ako dito sa aking siling haba guys. So <laughs> nakakatawa, nakakatuwa guys. Ayan oh, libre na kaming pangsangkap sa ano, pangsangkap sa sinigang. Magpupunla pa uli ako ng siling haba guys kasi pwedeng ano kasi to, pwede mong ibenta. Itatlong puno lang to, makakabenta ba ako nito guys? Itatlong puno lang yung siling haba ko. Yung bell pepper ang marami kasi.
Ayan, makakabenta ako niyan guys. Bibenta ko yung iba kasi may talipapa dito sa may labasan namin. Doon ko ibebenta. Ayan guys. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. At subukan kong maggamas-gamas kung kaya ko. Magagamas muna ako guys. Bye bye muna guys. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.